Good morning! Saturday ride na naman tayo. Dito lang tayo sa Emma. Papawis muna. Bawas sa mga kinain ng Pasko. Ayun, bahay ni Boss Mario. Alas 6 na, madilim pa. Yun, oh. Tuwid. Saturday ride. Tingnan natin kung may nabago na sa ginagawang resort. Nakaraan wala pa eh. Madilim pa, alas 6 na. Di pa rin gawa yung ano dito. Lalim na. Dito na tayo sa Emma. Tignan natin kung may nabago sa ginagawang resort. Malamig pa. You know? Parang wala pa rin nabago. Pinatag lang. Pinatag lang siya. Wala pa rin. Hindi pa rin natayo yung mga ano. Pero patag na. Patag na.
Siguro pag napatag na lahat yan, maitatayo yung ano. Yung limited yata yan. Swimming pool. Ayun, oh. Nakatambay, oh. <laughs> Nakatambay sila ron. Nag-iipon pa. Wala po. Ayan pa lang, oh. Yung mga itatayo na ano, oh. Pero may dumating na mga bagong mga itatayo. Ayan, oh. Slide. Mga slide. Ayan na, oh. May slide na, oh. Ayan, oh. Kailan kaya ikakabit to? Malapit na to. May mga gamit na. Pinapatag na lang. Pag napatag yan, ayos na yan. Kakabit na itong mga to. Ayan yung slide, no? Ayun, oh. Ayan, lapit na yan. Update natin ulit pag ano. Ayun na yung slide, oh. Ayun, oh. Andiyan na yung slide. <laughs> Na-update ko na yung ano natin, resort. <laughs> Ah, morning. Ayan na sila, mag-uumpisa na. Malapit na yan. Yun, taho muna tayo, taho. Wala pang kain eh. Para may itagal. Taho. Makulimlim na panahon. Kulimlim. Umulan na. Ha? Ay, oo nga, ano? Pa tayo nakaikot, ah. Umulan na. Wala yan mamaya.
Sa New Year yung promotion.
<laughs>
Pasko na lang.
Yung Pasko, mula eh, no?
Puta na maulan.
Oo.
Biyahe nga akong taxi.
Oh.
Oo, oo, malakas kaya lang, maulan.
Lakas?
Hindi ko makita yung mga pasahero.
Oh?
Mga pasahero nakatago, siyempre. Ulan eh.
Oo nga. Lumakas na ulan. At ayan na nga. Lumakas na. Di pa luto eh.
Ha?
Di pa luto.
Hindi, minto kayo doon? Hindi kayo lumangog?
Oo, oh, huminto.
Sabi nila, baka dumiretso yung Hindi ko natanaw, may bike.
Hindi, huminto. Kotse!
Ikaw ang dugo mo.
Ah. <laughs> Pag malapot, ala.
Pag malapot, sandali lang. Wala oxygen mo.
Oo nga. Totoo yan, no? Kaya pala yun sa Tour de France, no?
Ah, yung mga gamot na iniinom na ano, talaga mga B12 lang yun, B lang yun.
<laughs>
Pandugo lang. Pag uminom ka ng may halong ano, wala rin. Sabagay, yung ganyan-ganyan karera, wala naman yan.
Yun ang malaksan, eh. <laughs>
Ang si Lloyd, nakakarera ng walang gamot.
Oo. Maambon!
Tanggap ko na. Pag 50 up, ayoko na. Malalakas ka, magkukulang.
Yun, no?
Kailangan yun, kailangan.
Boss Tek! Ano pala, ah?
Shout out. Para
Shout out, shout out.
Shout out, Team Bikers. Happy birthday, Boss Joseph.
<laughs> Happy birthday, Boss Joseph!
Happy birthday!
Birthday, Papawis! Emma Bikers!
Tapos mapawis.
Kaon!
Buhat. Buhat ng maso ah.
<laughs> Wala pa yung may birthday. Nagagaon pa.
Wala yung split kanina eh.
<laughs> Wala?
Wala discount Sa
Ah. Lumalakas. Lumalakas yung ambon.
Ay, okay, baka mo Sabi, tuyo-tuyo rin sabi.
Ha? Oo. Oh, liwanag dun. Oo nga. <laughs>
Puting-puti pa.
Bakit?
Hindi ko lumaigat, dalawang bike.
Ako nga, ganun din. Hindi makapag-walk-in, laging...
Dalawang taon, pag umaga, pagising eh. Lamig.
<laughs>
Pagising.
Sarap, sarap magluto eh, no? <laughs>
Sila magkakain. Lalo kung ngayon, mag-timber lang.
Wala, tignan mo.
Eh, iwan naman ako.
Pag lalabas ka, tignan mo muna yung ano.
Saka lang sa tao eh.
Tignan mo muna yung panahon, tignan mo kung...
Laro kami, malapit na.
Oo.
Pangit yung malapit na sila magsipag.
Oo, ngayon lang.
Kaya na yung mga linggo pa.
Oo.
Para mag isang linggo, ano na, malalay na lang. Or 3 days.
Oo.
Basa na tayo. Wah, kami na lang.
Sopas, di pa luto.
Kaya gano'n,
Oo. Yung birthday. Lumalakas!
Parang lumalakas dito ah. Lumalakas.
Paano basta na eh. Nasa ikot na to.
<laughs> Oo nga.
Tama? Tumigil.
Kaya tumigil eh. <laughs> Ako na puti ka pa ah. <laughs> Lumalakas na. Galing. Oh, ma-save kayo niyan ha. Oh, save! <laughs> Oh, truck ha. Oo. Lumalakas na. Ah? Huminto na kami kanina eh. Eh, nawala yung ulan. Sabi niya, pwede pa yan.
Malakas na ako, maambon. Sabi ko muna.
Ha? Oo. Woo! Onse! Tama, Jay. Kaka!
Ayaw ko na, madulas!
Oo nga. Ayoko na rin.
Delikado.
Dito na kami.
Last, last.
Sige. Ito kami. Pinawisan na kami. Okay na. Makamachambam pa kami. Tama na yung isa. <laughs>
Birthday boy!
Salamat! Happy birthday! <laughs> Ayan ang bisita, isa pa lang. <laughs> Oh. Bisita rin.
Happy birthday, Boss Joseph!
<laughs>
Happy birthday! Happy 49, di ba? 39. 40.
Ay, oh, ayan ang bisita. <laughs> Ayun minto ha. Andito na yung may birthday oh. <laughs>
Nagpe-preno ko, ayaw minto.
Ang dulas nyo. Cellphone isa.
Ayun na yung may birthday oh. Ayun na yung mga bisita na may birthday.
Iniwan ko.
So, konti lumakas, di kayo hinto ha.
Ayan oh. Ayun na.
Ayan na, huminto na sila.
Huminto na.
Ang lakas!
<laughs>
Lakas tama.
Kailan nagbike ako eh.
Ayun, pinapanalangin niyo pala eh. Kaya pala umulan eh.
Wala. Wala kayo pa. Lahat tayo ko nga lumakas para
Nagdatingan na yung mga bisita na may birthday.
Happy birthday, Boss Joseph!
Ayun oh. Oh. Nagdatingan na, ayan may birthday oh.
Birthday.
Sarap naman tao birthday.
Happy birthday,
Happy birthday, Joseph!
Oh.
Shooter! 50 na yan.
Oh.
Ano, nakahanda na yan, oh, table, oh.
40 na rin? 20 pa lang yan.
Yung pandibo, nakahanda na, oh. Ayan, oh. May paso pa si may birthday, oh. Oh. Oh.
Puro sabaw eh.
May paso pa si may birthday.
Hindi, laman.
Hindi ano kanina, nagano eh.
Oh, saan ba mabigay eh? Oh, Biko.
Oh, di ba? Yan, thank you.
Oh, Biko, Biko.
Oh, may biko pa, oh.
Bicol Express, oh. Oh, Bicol Express.
Biko.
Biko.
Tsaka ketchup, oh.
Dibo, Dibo.
Sopas tsaka ketchup.
Oh.
Dibo ni Sir daw.
Hindi, ano yan? Chibog.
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 Pang ano niya, pang 28.
Dibote.
Dibo, Dibo.
Oh.
Buti ka na.
Sopas tsaka ano, oh, ketchup.
Buti dyan.
Yung daliri. Isa, ikaw.
Nasahukan ng daliri.
Mga bata, pakainin nyo.
Thank you.
Mga bata.
Birthday.
Oh, kayo, oh.
Yeah, birthday ni
Birthday ni Boss Joseph.
Oh, tama na, tama na. Oh, ayo.
Biko, Biko, oh, Biko.
Oh, Bicol.
Yun, oh.
Dito tayo, dito.
Dito tayo, Biko, Biko. Yun, oh. Wala pa.
Oh, ibang bata. Oh.
Na-stranded si Kaloy.
Sige.
Gagawin, paging mo, nawala.
Wala si Daniel ah. Saka si ano.
Na-stranded si Kaloy.
Tayo.
Biko pa, oh.
Oh.
Ito, meron na ba ang ano ito?
Wala kayo sayo?
Wala.
Oh.
Practice pa lang.
Wala kayo sayo, oh.
Oh, po kayo. Okay naman, oh, kayo muna kumain.
Ayun, oh. Oh.
Oh, next, next.
Kaya naman, oh.
Pabili ka na ng ano dyan. 10 case na beer.
Andun yung ano eh, niluluto pa yung bulalo eh.
Ha?
Ah, boss. Tara.
Idol Sunday ko.
Oy, oh.
Wala rin saya to.
Kaya na, boss.
Happy birthday!
Ayun, oh.
Sino ba may birthday?
Andun yung may birthday, bibili pulutan eh.
Wala ko, nag-i-ensayo yung may birthday.
Pare, oh.
Ayun na pala yung beer, oh.
Dalawa pala yan, ah.
Mami, ayun na yung beer, oh.
Kinuha ko isa.
Itimplahin pa natin yan.
Ano yan?
San Mig Light.
Ba't kailan?
Oh, kain muna kayo, kain. Oh.
Sige.
Ba't kailan?
Bigyan muna natin sila para makapwesto sila, galing sila sa tag-ulan.